Hi guys! So today is March 4th. Ang pasukan ng mga elementary. Ayan o. So mamaya, pupunta kami dyan sa tapat. Ayan o. Ayun, yung may ano doon, may flower. Paglabas ng mga estudyante, mamimigay kami ng flyers. Kami nila Wanjang. Ayan yung school oh. So ayan yung hagwon ko. Tapat lang ng school, yung may peace sign na green. Ayan, dinadaanan ko araw-araw. Ayan. <clears throat> May overpass dyan. So, kailangan kong umakyat. At bumaba. Ayun. Oh, so, klaro siya. Mamaya siguro dyan kami sa tapat dyan kami mamimigay ng flyers. 11 daw eh. Alam niyo ba anong oras na? 10:55 yata. Siyempre, akyat muna ako dun sa taas. Para dalhin yung mga flyers. Nandun yun sa loob eh. Ready naman na siguro. So, dadalhin na lang yun. Tara na sa taas. That's me. Okay. Stop ko na. Mamaya ulit. Nandito tayo sa labas, guys. Ayan, maraming hagwon din pala dito. Ayan o. Ayan yung loob. Naghihintay tayo. Lumabas yung mga bata. <clears throat> May nagtitinda ng cotton candy. May hip-hop so ako, tsaka English ay. May hip-hop din doon, no? Hip-hop yongo. Tapos may John yongo pa daw, tsaka kumbupang. Dami din hagwon. Okay. May mga tinapon ditong ano, oh, desks. May mga ano, pedal. Yung autobike na yan, yung mga ano yan eh, delivery. Ayan isang teacher, oh. Math teacher yan. Kasama ko kasi yung academy na pinagtuturuan ko, merong math. Siya yung teacher doon. So while waiting, nagdikit-dikit kami niyan, ganyan. Tapos may kasama pang, ayan oh, yung suhak. May parasol pang nalalaman. Char. <laughs> Yan oh. Yung blue tsaka yellow. Si Ada siya yung nagsulchi. Nahiya akong picturean eh, baka ayaw niya. Ito nilagay ko dito. Nilagay nito dito. Tsaka ito. <laughs> Lala.
Pinipicture niya. <laughs> 어서와, 꽃보다 이쁜 아이들. Yan. Inano niya yan, sinolchi or inassemble. Yan lang. Ito yan. Walang ano, English. May hip-hop yongo dito, oh. Smart hip-hop yongo. Yung mga libro nila, oh, the books. Yan yung ginamit din namin, ano, mga libro nung dun sa pinag-workan ko dati. Namimiss ko ang hip-hop. <laughs> Oo, kasi matagal na ako nag-work sa hip-hop. Yung una kong work, 10 years. 7 years ako doon. Tapos yung kaalis ko lang, ano ako doon, 3 years. So, 10 years. Ganun. Tara na nga, ito. Papamigay ko to kasi sila doon sa kabilang gate. Ako naman dito sa kabilang gate. Dito ako sa main gate, mamimigay. Kasi ano eh, mas maraming bata dito eh. Di ba nga kanina, pinakita ko sa inyo. Ito yung main gate eh. Yun, gilid yun eh. Silang dalawa doon. Yung math teacher tsaka yung parang ano yata, nagtatrabaho sa dito sa change ng ano, math ano. Kasi mga franchise to eh. Oo, yung English ano yun eh, samkong-samkong yongo yun eh. Ginagamit nilang books. First time ko magtrabaho sa ganyan. Parang natrabahoan ko na yata lahat eh. <laughs> Hindi ko pa natrabahoan ang Samsung Yongo tsaka BUM English. Parang gusto ko din doon. Char. Ay, meron din dyan palang katabi. Ayun yung ano namin, di ba? Yung aming hagon, yung green. Tapos yung Suchanmon Hagon Igubuya. Parang ano to eh. Uhagon. Diyan ako dumaan kanina, di ba? Ayan oh, overpass. Papunta dun, ganyan. So, dito tayo sa kabila. Whew. Kapagod. Parang ano ko. Dito, di ba? Yung sinasabi niyo. So, mag-wait tayo dito. School. Tsaka ang ganda ng kulay. Ayan na, labasan na. Ito yung labas niya. Ano ang ano, yung co-teachers. Co-teacher, yung ano, math teacher kung first time ko daw ang mabigay ng ano, gantong flyer. Sabi ko, hindi. Kasi dati doon sa pinag-workan ko, doon, hindi doon sa katatapos ko lang na work. Dati yung sa Uiwang, namimigay kami ng flyers doon eh. Sa tapat ng Baegun Elementary School.
Sabi na, Pinay yan eh. Oh. Oh, picture taking kayo, dai. Siguro may anak yan dito ano, nag-aaral. Oh, picture taking pa more. Ganyan. Pinay yan eh. Pinay. Ano batiin ko? Char. <laughs> Yata silang gate, maraming nalabas. Pero dito. And doon naman yung isang ano eh, teacher. Tsaka yung ano, yung lalaki, yung parang nagtatrabaho yata sa ano, franchise nito. Nitong ano, math. So kanina may dumaan, may nabigyan na ako. So check natin yung loob. Hindi ko to nakita eh. Ayan na, meron siyang ano. Ganyan. Samkung-samkung yung. Ito yung sa English. Tapos, lako. Mamaya natin ibalik. Meron ito, parang ano siya, pamphlet din. Sa math naman yan. Ayan o, math nga. Tapos merong Hengju. Yung basahan. Ayan o. Made in Germany. <laughs> Dapat nilagyan to ng plastic. Ganyan na lang siya, simple. Siguro mahal na talaga. Kasi nung kami dati sa ano, yung sa ibang hagwon, yung dati-dati pa yun ha, 10 years ago. Siguro mura-mura nga noon. May bag na binibigay, yung shiliwa na bag, yung nilalagay ng tsinelas. Di ba, pag sila napasok sa school, may mga, ano yan, tsinelas. Tapos yung sapatos nilalagay nila sa bag, ganyan. May sarili-sariling locker yung mga yan. Tapos, may hot pack. Tapos yung flyers, ganun. Medyo social. Mahal na eh. Tamo yung ibang hagwon, ayun oh. Plastic din yung dala-dala ibang ano. Wanjang. Uwi na ba? Ang tagal naman. So, ayan, dito nga tayo sa Gunpo Elementary School. Bakit kami namimigay ng flyers? Di ko pala sa inyo na-explain. Ayan, no, ang ganda ng school. Diba? Parang sarap mag-aral pagka ganyan kalinis at kaganda ng school mo. Kasi nga, pasukan. Ang pasukan kasi nila is March. Tapos, ang bakasyon is winter vacation, January, February. Tapos meron pa yan sila bakasyon sa summer. Isang buwan din. Mga August, ganon. Oh, 3 buwan ang bakasyon nila. Taray. Sa atin, di ba, ang baliktad sa atin, ang March, end of the year, school year. Tapos, pasukan June. Di ba, ang bakasyon natin is April, May. Bakasyon na yun. Tapos, pasukan is June nga. Tapos, oh, nowadays, sa mga school, may sem break na eh. Di ba, nung tayo naman, wala ang kapanahunan ko. Tapos, meron tayong bakasyon ng Christmas, pero hindi naman isang buwan, di ba? Ano lang, mga dalawang linggo, ganun.
Wala pa. May nabigyan na akong isa kanina eh. So, wala pa eh. Hindi pa yata talaga ano, labasan. Yan na, labasan na. So, hindi na natin siya ma-videohan habang namimigay ako. So, dito na lang. Ayan na, yung mga estudyante, mimit na yung mga nanay nila. Kasi di ba pag grade 1 ka, ano, parang first time mo na pumasok ng school, kaya yung mga nanay nag-aalala, mga ganyan. May mga umiiyak pa nga dyan eh. Ganyan ba ako nun? <laughs> Char. 하늘 봐봐. 전단지 날렸어. 우리 학원 바로 앞에. 그래서 이것 주면은 바로 앞이에요. 가르쳐주고. 외국인 엄청 많아. <laughs> 어머님들은 막 베트남, 중국, 필리핀 아까 해놓은 것 같은데. 근데 따갈로그 아니가지고 몰라. 근데 얼굴은 필리핀 사람이야 같아. So ayan guys, tapos na nga at kami babalik na sa hagwon. That's it. Bye-bye. Ayan si Wanjang tsaka yung math teacher. Wanjang, math teacher.